Mapagpalang gabi sa lahat-lahat sa ating mga new viewers at subscriber, no? Paki-like na lang po ang ating video sa mga gusto magnanais. Pwede nyo po akong tawagan, nasa description box po ang aking cellphone number. Ngayon po ay mayroon po tayong ipapakitang mutya po ng uh, batong kahoy. Ang batong kahoy guys, no, ito po ay napakaganda sa ating bahay, no. Ito po ay napakaganda ilagay sa loob ng ating bahay dahil ito po ay nagtataboy ng malas at mga masasamang elemento na pumapasok sa ating bahay. Ito po ay napakaganda yan sa pamproteksyon sa inyong mga pamilya. Ito ay napakagandang ilagay sa cabinet, no. Ito po ay napakaganda. Ito po ay balat po ng uh, petrified wood. At ito din po ay napakaganda sa uh, negosyo. Ang mutya po ng, ng batong kahoy. Ito po nagdumidilaw, napakaganda at napakatikas ng mga batong ito. Ito po ay naging bato na po, no. Ito na po, napakaganda ang mutya po ng uh, mutya po ng batong kahoy. Ito po ay milyon-milyong taon na po, no, na nagiging bato. Ito po ay balat po ng isang kahoy. Sa gustong magnanais, no, pwede nyo akong tawagan sa aking number. Ito po ang aking number, zero nine nine four seven six eight seven eight one eight. Sa gustong magnanais, tawagan nyo po ako. At nasa description box ko na lang, sa description box ko po ang aking number. Yan po ang aking number, no. Ito po ay napakaganda ilagay nyo po sa uh, cabinet nyo po o mayroon kayong altar, no. Napakaganda po ito, o pwede nyo po ito lagyan ng stand na ito po, oh, na, na dumidikit pa po sa kanyang uh, balat ang laman po ng kahoy. Yan po, nagliliyab sa ganda ang ating mutya po ng bato. Sa mga gusto magnanais, tawagan nyo po ako. Ito po ang aking number, zero nine nine four seven six eight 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 one eight. Sa ating mga bagong subs- subscriber, no, maraming salamat po sa inyong lahat dyan sa pagsusubaybay sa ating page at huwag kalimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel at mag-like at uh, pindutin po ang bell button ng ating YouTube. Maraming salamat po sa inyong panonood guys, no, at yun lamang po at maraming salamat. Ingat po kayo palagi and God bless you all. Yun lamang po. Bye bye.